Hello mga nanay. Ay, kain na na po tayo. Ngayon po araw ng linggo. Sama-sama po kami ngayon kakain mga nanay. Tara, kain na po tayo. Ang aming pong ulam ay matatakpan na. Ang aming pong ulam ngayon ay nilagang baboy na maraming taba. O mga nanay, tara na, kain tayo. Ganito po kami kumain, oh. O, diba, nakita niyo ang araw ng Sunday po. Kompleto po kami ngayon.
Araw po ng Sunday ngayon.
Si Rain. Ikaw, Rain, ah. Ikaw, Rain, ah. Mais ka, Rain. Oh. Mais ka, Rain.
Kain na.
Hi! Kain tayo, mga nanay. Kain tayo, kain tayo. Mahulog din dyan, nak. Hindi naka ano.
May sound trip tayo.
Mayroon na naman po kaming sound sa aming kapitbahay kasi ganyan po sila lagi. O, mga nanay, tara po, kain tayo. Basta araw po ng linggo, mga nanay, ganyan po. Kompleto po kami. O, hello mga nanay, kain po tayo, kain, kain, kain. Kain na na, tanghalian. O, yung maliit na saan?
Maliit ako.
O, yung mga nakapwesto sa hagdan, kaway-kaway palagi. <laughs> Ganito po talaga kami nanay. Sa liit kasi ng mga lamisa namin. Hindi po kami kasya kahit sa upuan. Kaya ayan o. Kanya-kanya po kami pwesto kung saan makaisip mapwesto. Parang ano ba, kainan sa piyestahan. Dutchland po palagi. Mga nanay, kain na po. Kain na na. Kain na na, kain na na, kain na na.
Malangoy pa yung ano.
Ay, aray ko.
Oo.
Aray ko po.
O, yung maliit, yung maliit, pakainin. Kulang sa pagkain. Hi, nanay. Hello po kayo dyan. Kain na na po tayo ng tanghalian. Hello. Mag-hello ka. Sabi mo hi. Hello. Sabi mo hi.
Baliktad.
O, halika na. Kain na na po tayo. Mga nanay, kain na na po tayo.
No!
Ayan. Sige, kain na na. Kasama yung mga apo ko iba, oh.
Hindi sa akin.
Yung iba wala. O, halika na mga nanay. Kain po tayo. Kain, kain, kain. O.
No!
Oh. Huwag mo daw siyang agawan ng ano, ng pwesto. Ang babaw ng ano mo, kumuha ka ng ano, ng pitsil, ay pitsil, ng tasa para sa sabaw. Kumuha kayo ng ano, tasa para yung nasa malayo pa ano ng sabaw. Oh, ang kanin nandun pa sa kaldero. Nanay, first batch na kanin, sold out po.
Ika,
<laughs>
kaya ate pa.
Oh.
Dalawa-dalawa, bago.
Oh, dali na po kayo. Oh, apo, kain na. Habol ka pa dito sa pagkain. Ikaw ang magtasa kasi inaalala ko yung plato mo maano, mababaw. Oh. Oh, sino yung walang sabaw dyan? Oh, nakataperware ang sabaw. Oh, isang truck. Oh. Lunggoy.
Ay, sabaw.
Oh.
Hindi ko
Bata.
Ganito po kami mga nanay pag araw ng linggo. Tignan niyo po. Ay, ang saya-saya namin. O, tignan niyo po, tignan niyo po, tignan niyo po. Kainan na po. Mayroon pang sa baba. Nakita niyo po. <laughs> Hi! <laughs> Hello! <laughs> Oh. Yung aming pinakamaganda talagang muse. Oh, tignan niyo naman. Kaway-kaway naman. <laughs>
Kain.
Halika na, nak. Kain tayo.
Pahingi ako ng
Oh. Oh, may gata daw, may gata, may gata, may gata. Oh. Oh, diba?
Hello!
Ang saya-saya namin. Rain! Oh, si Rain, oh. Oh, Ivan! Si Rain, oh. Sabihin mo mag-hi.
May mamamatay na!
No, no, no. Thank you, thank you mga nanay. Thank you very much. Pa-like naman po, pa-subscribe po mga nanay, pa-follow po.
Akin din, may.
Maraming salamat po, maraming salamat po sa inyong panonood. Tara, kain na na tayo. Salamat.